Bawal ba magbuntis pag ikaw ay may hyperthyroidism or hypothyroidism? Hindi. Pwede pa rin naman magbuntis. Ngunit important na planado. Ayaw natin na mataas yung thyroid hormones mo o mababa yung thyroid hormones mo. Gusto natin normal yung hormones mo kasi kung hindi, maaring may mga complications sa'yo at kay baby. Kailangan din pag-usapan ang mga possible risks ng pag-inom ng gamot pag kayo ay may hyperthyroidism. Remember, important ang thyroid hormones for brain development ng ating mga babies. So pag may plano kang magbuntis, magpa-check up sa iyong doktor. At once mag-positive na yung pregnancy test mo, tawagan mo kaagad yung asawa mo and then magpa-check up na kayo kaagad sa iyong doktor.